Schonny Winston at Converge, nagkasundo sa 2-year contract extension bago magsimula ang bagong PBA season. Sumasang-ayon ang Converge sa 2 taong extension, maayos ang lahat na nagtatapos sa pagitan ni Schonny at Converge. Matapos ang maikling laban kung saan hindi naglaro si Schonny Winston para sa Converge sa loob ng tatlong laro sa Kadayawan Invitational Basketball Tournament sa Davao City noong nakaraang linggo, isang hakbang na sinalungat ng banta ng matitinding parusa, naabot ang kapayapaan sa paggawa. Ang 6'4" na gwardya ay sumang-ayon na pumirma ng extension ng kontrata sa FiberXers. Ang deal ay nagkakahalaga ng PBA Max na 420,000 kada buwan, sa loob ng 2 taon. Ang orihinal na deal ni Winston sa Converge ay nakatakdang mag-expire ngayong Setyembre 17. Isa sa mga sumisikat na bituin ng liga, ang Fil-Am Guard ay nag-average ng 16 points, 4 rebounds at 2 assists noong Philippine Cup. Ang Converge ay naghahanda sana na ibigay ang suspensyon kay Schonny Winston. Matapos tumanggi na maglaro sa Converge para sa ikatlong sunod na laro, sa nagpapatuloy ng Kadayawan Invitational Basketball Tournament sa Davao City, ibinaba ng Converge ang martilyo. Ayon sa mga source ng liga, ang prangkisa na pag-aari ni Dennis Uy ay naglalatag ng batayan upang magpataw ng walang taning na suspensyon ng walang bayad laban kay Winston, na magkakabisa sa Lunes. Ang pagtanggi ni Winston na maglaro sa kabila ng pag-alis ng mga doktor ng koponan, sa sandaling dumating siya mula sa US ay itinuturing bilang isang pangkalahatang tuntunin, na pag-uugaling nakapipinsala sa koponan na nasa ilalim ng saklaw ng pagsuway. Ngayon, pagkatapos ng mga pangyayari, ay pumirma na din si Schonny Winston ng 2-year max contract sa Converge FiberXers. Kinailangan munang magpakita ng tigas at paninindigan ang magkabilang kampo, bago na-patch up ang di pagkakasundo. Tumanggi si Winston na maglaro sa Kadayawan Invitational Basketball Tournament, at bilang tugon, binantaan siya ng team management ng indefinite suspension ng walang bayad, at magsasampa pa ng demanda. We are not aware of what transpired after that, but for sure, nagkasundo silang ayusin ang gusot kung saan win-win solution na pareho silang masaya.
Kamusta mga idol? SportsZone PH para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.